Button and make sure to hit that bell button and make sure to hit that like button. Get ready. What's up?
Yay! <laughs> Okay. Jollibee at Tacoma kami. Ayan. At uh, pila kami, pila. Ayan o, pilahan. Daming pila. Dito ma, dito. Ma. Ah.
Dito yung line.
Doon ang pila. Ayan. That's a pila. By Jollibee.
Okay, we're gonna start having the line go back there, please. Yeah, it's gotta go back there because it starts to pack up.
Oh, okay.
By the big boss.
Wow, pila.
Well, actually, move forward.
Pila. Yun. Ayan siya. At na nakapila kami. Maraming pila mga boss. Sa Jollibee. Okay. Eto guys, Jollibee ng Tacoma. At uh, nakapila po sila. Ayan, pilahan po. Yung pong pila ay uh, abot-abot sa, ayan yung pila. Hanggang doon po yung pila doon. Ayun. Nakapila po dyan. Kasi hindi po nila pwedeng harangan yung, yung pintuan dito. Kaya nandun pa po yung mga pila. Ah, doon po yung mahaba. Mahaba yung pila. Ayan po. Jollibee. Ayan, dito po yan sa, ano, sa Tacoma Mall. Bukas na po. Ayan. Opening today, Jollibee.
Dito po yan sa ano, sa may uh, Tacoma Mall. Ayan. Kung nasaan po yung, ayan, pagkikita po natin around uh, Jollibee. Ayan po, Total Wine, Northern Rock, ay, Northern Rock, tapos Ulta, and then Call. Ayan na po. Ayan. So, balik po natin dito sa ating uh, way, dito sa Jollibee. Okay. At si Missus po ay nakapila po doon. Okay po. Uh, marami pong ano, uh, uh, tao doon sa loob at hindi pa ako makapasok. Okay, hanggang dito na lang po at maraming maraming pong salamat. Dito po tayo magwawakas kay, kay Jollibee. Ayan po. Okay. Okay guys, ito nakapasok na tayo sa loob at uh, kinukuha natin ngayon itong ano, uh, sa loob. Uh, hindi naman masikip kasi meron pa namang ano, doon lang sa labas talaga. Ayun. At meron silang ano dito. Siguro okay lang, hindi naman, hindi naman kalakihan. Katulad nung nasa ano, tulad nung nasa sa Tukwila. Pero maganda. Ayan. Maliit lang po siya. Hindi siya maluwag, hindi siya masyado maluwag. Pero okay lang. Okay, kinukulang po yung sa loob. At uh, tulad po lang dati, uh, dito na rin po tayo magtatapos. At maraming maraming salamat. Ito mga lods, may order na kami. Ayan. Ayan. Tayo.
Ayan yung mga order namin. Okay. At tayo ay kakain na, no? Ayun. Spaghetti muna tayo. Mm.
Yung ketchup natin? Ay, gravy pala.
Yung pagpunta namin dito sa Jollibee, nakaplano na talaga. At uh, nagtabi ako ng ano ng fifty dollars para dito sa pagpunta namin dito. Supposed to be, kailangan, kailangan, kailangan talaga namin yung pera pambayad sa bahay. Pero dahil bagong bukas at uh, gusto namin makaano, uh, bang makapunta dito sa Jollibee sa Tacoma. Kasi ito, uh, ito po yung araw ng opening nila, araw po ng linggo. So pagkatapos ng worship service namin, dito na kami tumuloy. Kasi uh, wala rin pa rin kaming ano, almusal. Dito, ito na yung almusal namin at saka tanghalian. Okay. At uh, masarap po yung ano nila, spaghetti. Mm. Babigyan mo nga ako manok. Ano, ang laki ng chicken. Ang laki, oh. Ang laki, ayan. Pero babanatan na natin ito ng ganito. Dali lang po. Mm. Crunchy.
Ito. Sarap. Sarap ng balat. Malutong. Mm. Ito yung laman, oh. Kunin natin. Sarap, oh. Ayan, oh. Muusok pa. Ayan, oh. Mm. Ayan, mga idol. Hawakan natin siya uli. Ayan, oh. Ay ba, ayan. Muusok kasi, mainit.
Hindi daw pwede yung credit card.
Ha?
Hindi daw pwede. Sabi ni Manuel.
Hindi pwede. Okay lang. Okay, guys. Ito.
Okay. Dito na namin ito tatapusin mga lods. Ayan, dalawa kami ni Missus Okay. Okay, bye-bye.